Sige, uh, nasa ating line na si Sir uh, Jhon Mark uh, U N, uh, mga kabombo, mula po diyan sa may bahagi po ng uh, uh, Cebu City. Uh. Magandang araw po sa inyo, Sir Jhon Mark. Uh, welcome dito sa ating palatuntunan. Sir, bumati po muna kayo sa lahat po ng mga listeners and viewers po natin.
Good morning. Good morning po uh, sa ating mga kababayan sa uh, lalawigan po ng Isabela at of course sa aking mga kababayan po sa sa Municipality of uh, Echague po.
Mm-mm. Well, uh, Sir Jhon Mark, maraming salamat po no, sa inyo pong oras ngayon dito ho sa atin pong uh, palatuntunan. Pero makikumusta ho kami, sir? Uh, kumusta yung sitwasyon niyo po diyan sa may Cebu City? Uh, after nga po nito nga hong malakas po na pagyanig po, sir.
So actually po, dito po sa Cebu City, hindi hindi po ganun masyadong affected in some part of areas po. But of course in the northern part. Pero in U P Cebu po right now, ang mga student po, aking mga ka, ka-schoolmate sa U P, hindi pa po sila parang nakakabalik sa dorm right now kasi chinecheck pa po yung mga building. So nag-i-stay pa rin sila until now sa admin building and hindi pa sila po nakakabalik sa mga uh, dorm. Pero at the same time, uh, yung ibang part po ng Cebu City, nawalan po ng kuryente kagabi. Pero parang bumalik na rin po ata yung kuryente ngayong araw po.
Mm-mm. Yes po, uh, uh, Sir uh, Jhon Mark, bagamat dyan po sa may uh, part po ng Cebu City, hindi po masyadong uh, naramdaman. Pero parang pakikwentuhan nyo nga po kami, sir, uh, na ito yung nga pong experience po ninyo uh, somehow nung talagang uh, uh, ito yung tumama na ito pong uh, six point nine magnitude po na lindol at yung ang sabi nga ho natin, gabi po kasi tumama po dyan sa may Cebu province, ito nga ho nasabi pong pagyanig po, sir.
Opo. So actually, um, <clears throat> during nga po yun, gumagawa nga po ng school works, tapos bigla nga pong parang gumagalaw. Akala ko nga po parang nahihilo lang po ako or masyado na akong uh, naapektuhan ng school works ko. Pero gumalaw po siya ng kwan. Meron pong gumalaw. Naramdaman po na gumalaw. Tapos akala ko po parang mga one seconds or five seconds lang siya. Bigla pong huminto.
Mm-mm.
Um, yung galaw lang po nun parang kwan lang po, hindi po ganun kalakas. Tapos, big, nung huminto po, biglang lumakas na po. Like, parang ramdam na ramdam na po na parang gumagalaw-galaw na po talaga. Pati po itong room namin, gumagalaw na po talaga. So, that time, ako po, hindi ko na po naisip yung like ano pong gagawin ko kasi sobrang panic na po.
Yes.
Like, hindi ko na po alam baka anong mangyari po sa akin dito sa room. So, yun po, of course, napra-practice kami ng duck cover and hold technique. Pero at the same time, yung mga infrastructure naman po dito or yung mga furniture dito sa loob ng, ng room namin, hindi ganun po katibay. So, During nagsishake po yung, yung building or itong, itong room po, tumakbo na po ako palabas. Tapos doon po sa along the way, along the hallway, lahat po nagtatakbuhan na. Meron pong mga senior citizen, meron pong mga bata, nagtatakbuhan na pababa.
Mm.
Yung iba nga po umiiyak na po. Tapos mga anti, eh, ngayon po nasa fifth floor po kami. So yung mga kasamahan po namin tumatakbo, like nagra-rush po talaga. Yung iba nga po tumatalon na lang po sa, sa hagdan, hindi na po nila iniisa-isa yung mga hagdan po kasi sobrang nagpapanik na po.
Mm.
Pero our point po, our heart goes to those senior citizens po, especially nasa fifth floor po kami na hindi po sila makatakbo ng mabilis. So yun po, inaalalayan sila, inaalalayan sila ng mga pamilya nila. Yun po, nakaka, nakakakaba po siya right now, especially ngayon po, nakakatrauma po talaga siya na konting, konting galaw lang po, kahit nga po parang konting galaw lang ng bed, konting galaw lang ng mga furniture, parang gusto ko na nga pong tumakbo palabas or bababa na po ako.
Mm.
Tapos, yun po, kagabi, sa baba po, lahat po ng mga tao, doon po, nagkumpulan po kami sa open space.
Mm.
Tapos, parang in-advisean po kami na wag mo nang, wag po mo nang babalik after an hour kasi nga po ang dami pong ang dami pong aftershocks na na na-experience and also po um, yun po, sa labas na rin po ako natulog until mga four A M four A M po ako nakatulog.
Mm.
Nakatulog na po kami doon sa isang upuan lang po. Tapos parang mga after four or five A M doon na lang po kami bumalik sa inside sa room po.
Oo. Naku, so, ah, eto, ah, Sir Jhon Mark, dahil, ah, eto nga, ah, talagang ah, nagpanic din po somehow yung pong mga kababayan ho natin, ah, diyaan. Until now, nararamdaman pa rin po ninyo yung mga aftershocks?
Sabi po nung iba, sabi po ng mga barkada ko po, um, especially from the north, yung medyo malapit-lapit po, meron, meron pa rin po daw pong nararamdaman. Pero at the same time, sa according to PHIVOLCS po, around six hundred aftershocks po ata yung, yung meron right now.
Mm.
And yun po, here po, parang kanina, kanina po, meron pa rin pong nararamdaman na aftershock, pero hindi po ganun kalakas.
Oo. Pero ito, ah, based po doon sa mga nakukuha niyo din pong mga information sa mga kakilala po ninyo doon po sa mga areas na talagang heavily affected po nito ng nasabing, ah, lindol, kumusta yung sitwasyon po nila doon, Sir Jhon Mark?
Actually, ang, ang grabe pong natamaan is the northern, northern part of Cebu. So in the northern part of Cebu po, ang death toll right now is around sixty plus.
Mm.
Then ang injured, ang injured po is around one hundred plus po na katao. So it's really devastating po to hear, and especially right now, wala daw pong kuryente sa north, northern part.
Mm.
And, uh, according to my some of my friends po na nag-volunteer going to north right now, wala daw pong mga bus na papuntang city.
And also, ang mga nakikita daw po sa daan, puro ambulance na kwan.
Mhm.
Kasi po, even the governor um, nag-say po na need ng ambulance to transfer some of the patients from the north here to the city po para mas maagapan. And yun po sa sa north din po, ang dami pong um, binumagsak na infrastructure, yung mga lumang yung lumang simbahan po, binumagsak din po siya.
Mm.
Yung mga fast food chains po, binumagsak din po. At saka yung mga ibang buildings pa po na uh, related sa mga businesses po.
Oo. So, sa ngayon po, ah, Sir John Mark, ah, dyan po sa may sa area po kung saan po kayo naroroon po ngayon sa may Cebu City, ah, ano yung mga directive po sa inyo ng mga authorities po diyan, sir?
Ang sa amin po, ang sinasabi lang always is to be ready talaga. Na of course, this is not like uh, bagyo na you can really prepare po na ahead.
Yes.
Pero here po sa amin, sinasabi lang at least man lang magkaroon ng emergency bag para at least kung tatakbo talaga, one lang, one, isang, isang kuha lang po, ready na, ganun po. At the same time, yun lang po talaga yung, yung heads up sa amin na be, be attentive po when it comes na na magsishake po siya, especially nasa mga high buildings po, ganyan.
Mm.
Na be attentive lang po talaga kasi we cannot really tell po when will it occur again po.
Oo. So, sa inyo po sir talagang suspendido na yung ngang, ah, klase po ninyo. So, wala pa po yung ngang kumbaga'y abiso kung kailan po yung posible po yung pagre-resume po, ah, Sir John Mark?
Ang ang ordinance po right now sa, I think not all, pero some, almost po, almost of the municipalities of Cebu and the cities of Cebu po ay nag-suspend po talaga ng klase today.
Mm.
So according to the ordinance po, sinabi lang po today. Today lang po yung nasa ordinance. So I don't know if tomorrow magsususpend, magsususpend pa po sila again or maybe resume na po ng klase, especially here po sa city na part po.
Mm. Balikan ko lang po 'no, Sir John Mark, doon po sa binabanggit niyo na ito nagpalipas na po kayo ng, ah, gabi hanggang madaling araw po kayo dyan po sa labas. Meron pa rin until now, meron pa rin po yung mga kababayan po natin na, ah, kahit papaano o somehow is talagang ito, ah, sila po ay takot na bumalik doon po sa mga place po nila, sir?
Opo. Opo. Especially po sa mga nayanig po talaga ng kwan. Kasi po dito po sa building namin, especially uh, mga senior citizen nga po, nakikitaan nga po sila ng kwan, ng may mga bitak-bitak na nga po ng kwan, nag-crack-crack na po yung kwan, yung building.
Mm. Yes.
So, nagiging anxious po sila right now if babalik po ba sila inside or go na lang po sila sa maybe certain provinces nila or certain houses nila na they feel na mas safe po sila. And also in some of the hospitals right now po in, in Cebu City, dahil kagabi po, uh, nilabas po lahat ng patients. Then after, after an hour po ata, biglang, biglang bumuhos po yung malakas na ulan.
Mm.
So right now po, I don't know what's their status po, pero I think hindi pa po talaga sila pinapabalik loob. Kahit po yung mga students in U P Cebu po, na hindi pa po sila pinapabalik sa loob until, uh, wala pa pong notice ang, ang university engineer, ang ibang mag-check pa po ng building.
Mm. Okay. Well, uh, Sir Jhon Mark, maraming salamat po no, sa inyo pong oras ngayon dito po sa ating palatuntunan. Ibibigay ko na lamang po itong pagkakataon po na ito para kung meron po kayong mensahe sa mga ito kababayan po natin somehow kasi talagang uh, especially mga kababayan po natin dito po sa atin pong probinsya po ng Isabela is talaga naman pong uh, worried din po sa atin pong mga kababayan. Ito mensahe po ninyo yung mga kaba, yung mga kapamilya po ninyo dyan po sa may Echague, Isabela. Sir Jhon Mark, please go ahead po.
Hello, uh, binabati ko po yung mga pamilya ko sa, sa Mabuhay, Echague Isabela, si Lola ko po, Edna Marayag, avid listener po ng Bombo Radyo Cauayan. At ang family ko po, Family Marayag and Family Rob-, Labog in Echague, in Barangay Mabuhay, Echague Isabela. And of course, my community and our community in Mabuhay, Echague Isabela. And of course, in, uh, sa ating mga kababayan po sa Cebu, here po sa Cebu na, na nasalanta po ng bagyo. I think this is not a talk about resiliency, but it's a wake-up call for the government to do something good and to do better for this kind of events po.
Mm.
And I hope na sa ating mga kababayan po sa Isabela at sa ibang lugar po, um, keep praying lang po for the safetyness and, and good, um, um, good status po ng Cebu Province and ang people po ng Cebu. Yan lang po.
Okay. Well, with that po, Sir Jhon Mark, maraming salamat po sa inyo pong oras. Muli magandang araw at mag-ingat po kayo lagi, sir.
Thank you po.
So, ayan mga kabombo, yung atin hong naging uh, panayam. Uh,